Aries, sa umaga ang buenas na oras ay 3 a.m. to 6:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 12 p.m. to 3:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 55 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 57 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Green na kulay ang iiwasan ngayong araw, at player na malakas tumawa. Taurus, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 54 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:05 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 55 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na madalda ang iiwasan mo ngayong araw. Gemini, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 4:55 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 42 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Cancer, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 9:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 56 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:15 a.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pink kulay ang dapat mong iiwasan, at player na masalita ng kaberdehan. Leo, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 56 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 6:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 59 na minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Pulang kulay lang muna ang dapat na maiwasan.
Virgo, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 53 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 53 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:05 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo. Libra, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 55 na minuto, at sa hapon ay 2 p.m. to 5:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 55 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:10 a.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Kulay orange ang iyong iiwasan. Scorpio, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 51 na minuto, at sa hapon ay 3 p.m. to 6:05 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 55 minuto, at sa gabi ay 9 p.m. to 12:10 a.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Player na malalaki mga mata at kulay violet ang dapat na iyong iiwasan ngayong araw. Sagittarius, sa umaga ang buenas na oras ay 7 a.m. to 9:55 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 40 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 53 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan. Capricorn, sa umaga ang buenas na oras ay 4 a.m. to 7:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 50 na minuto, at sa hapon ay 12 p.m. to 3:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 51 minuto, at sa gabi ay 7 p.m. to 10:15 p.m. ang mga swerte at may negatibong 55 minuto na ikakatalo. Pula at player na pilay ang iyong iiwasan muna ngayong araw. Aquarius, sa umaga ang buenas na oras ay 5 a.m. to 8:10 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 55 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:20 p.m. ang mga swerte at may negatibong 50 minutong na ikakatalo na bigay ng mga kalikasan. Green na kulay ang iyong lalayuan ngayong araw.
Pisces, sa umaga ang buenas na oras ay 6 a.m. to 9:15 a.m., at may oras na pwedeng matalo, na 55 na minuto, at sa hapon ay 1 p.m. to 4:10 p.m. ang buenas na oras at may negatibong 50 minuto, at sa gabi ay 8 p.m. to 11:10 p.m. ang mga swerte at may negatibong 52 minuto na ikakatalo, na bigay ng mga kalikasan.